Good morning everyone. Good morning R J. Good morning. Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel. Hi sa Arin Arin. Hi guys. Si Arin at si Ayman. Ito yung mga kapatid ko. Dito natulog. Sa uluhan namin. Dito ako. Si R J dyan. Saka si Ayman. Sila Arin. <laughs> Grabe yung ulan guys. Walang hinto. Hanggang simula pa ito. Ano na? Three days. Simula man ata ito yung ano. Ay, hindi pala. Simula nung nakarating kami, kinabukasan nun, ulan na. No? Ulan na. Tapos natulog kami. Hindi namin <laughs> alam na may tulo pala yung ano. Doon sa side na yon. May butas na yon. Basa ang habol. Ay, isa na lang yung natirang habol. Ginawa ko. Ayan. Yung dalawang habol na yun, basa. Wala pang ano, wala pang sikat ng araw. Ayan, nakakain din ng bugas na mais. Kain po tayo guys. Tsaka may ano, may laoy. Laoy, subakan no isda dayon, kalami gud oy. Mga unta ninyo, plato ni ni Ari nog naiwan ganina. Tara mga unta guys. So yun nga guys, pagkatapos nun is nag-message siya ng ganun, nagkasagutan kami ng ganun lang. Ganun lang yun kababa yung sagutan namin, Hana. Ano, nagalit siya, bakit daw hindi ko pinapalapit yung mga bata sa kanya. So, nag, tinanong ko siya na ganun, bakit? Ano ba sinabi mo kay Ayman? And then, ano ba chinismis mo? Total, chinismis mo naman eh. So, ganun, tama na yung ganun. Okay, mas okay na rin na hindi lumalapit yung bata. Yung ganun ba? Tapos, kung kailan mo gusto, kung may mood, lalapit. Kung may walang mood, wala. Tapos, always mo talaga yung nakikita na nakasimangot. Parang alam mo yung laki ng kasalanan namin sa kanya. Yung ganun ba? So, hindi habang buhay na, yung, alam mo yung hindi habang buhay or habang ano, araw-araw na kami yung iniintindi sa kanya. Ang ganun ba? Parang, doon ko na-realize guys, alam nyo yung iba pala talaga pag yung alam mo yung mabait ka tapos napuno ka na, iba pala talaga yung pakiramdam guys. Parang yung pag nakita mo na yung tao na yung nagtampo ka doon sa tao dahil sobrang kabaitan mo sa kanya, pag nakita mo yun, nakasalubong mo man siya, nakita mo man araw-araw, parang wala na lang. Nasabi ko yun talaga yun sa, sa ano, sa mismong, sa iba din, sa sponsor ko or sa, sa ano, sa hindi ko lang sponsor. May nasabihan pa ako doon eh. Parang ano lang guys, eh, parang ano na, nagtaka rin ako doon that time na yung, alam mo yung, hindi, hindi kasi ako sanay yung magtampo ba, yung ganun ba. Yung parang, Nabigla na lang din ako sa, sa ano sa nangyari, yung gano'n na parang nasanay na lang din ako na mas okay pala talaga na wala na lang pansinan kaysa magpansinan kayo na tapos bigla ka na lang nilang sisihin na wala ka namang kasalanan or ano bang naging kasalanan mo, bakit ka nila sinisisi, bakit nila sinasabi sa, sa, sa ibang tao na ikaw yung may kasalanan, yung ganun ba? So, dahil lang doon sa kay Ayman na sinabi niya yung kay Ayman, hindi na kami nag-uusap. So yun, bumaba ako ng konti kasi nagpa, nag-open na ng music si Uncle, yung security doon sa planta. So yun. At, at sinabi din ng ano ng tawag mismo sa yung yung biyanan, yung kapatid ng biyanan kong lalaki, yung babae guys. Nanghihingi din kasi yun sa akin doon kapag anong wala sa kanila, yung gulay-gulay, wala. Is pumupunta sila sa akin, nanghihingi, yung ganun, binibigyan ko. Pag wala, wala akong maibibigay. Pag meron, meron, nagbibigay talaga ako, hindi yan maano na wala akong maibibigay, yung ganun. Pero ang sinasabi, sinasabi niya sa biyanan kong babae na, alam mo ba yung manugang mo, kung ano yung hinihingi namin, hindi niya binibigay, hindi siya nagbibigay na kahit na ano daw. Yun yung sabi ng biyanan, ng ano, ng kapatid ng biyanan kong lalaki. Ay sabi ko talaga, eh, sinagot ko ulit yung biyanan kong babae. Sabi ko, eh, sino bang nagbibigay sa kanya yung mga hinihingi niya? Sino bang nagbibigay sa kanya kung hindi ko siya binibigyan? Sino ang nagbigay? Aswang ba yung nagbigay sa kanya? Sabi ko sa kanya ng ganon. Sabi naman sa akin ng biyanan kong lala, babae, is, hindi ko alam kasi yun yung sabi niya sa akin na hindi ka raw nagbibigay. Bakit? Sabi ko sa kanya, bakit ba ganyan sila? Bakit ba napakasinungaling nila? Sabi ko sa biyanan kong babae. Pati yung biyanan kong lalaki, ganyan din siya sa akin. Nagsasabi, sinagsisinungaling din siya sa iba na sinasabi niya, chinichismis niya na pinapakain ko daw siya ng tatlong araw na ulam. Kung hindi naman yan sira na ulam, pwede mo pang kainin. At least nakasilid siya sa rep, pwede pang kainin. Pwede naman yun, di ba guys? Sabi ko nga, bakit kami? Kumain nga kami nun eh. Pero hindi yun siya, tatlong araw. Parang nangyari doon is niluto ko siya ng, kunwari ngayon tanghali, naluto ko siya. Yung langka yun eh. Ngayon tanghali, naluto ko siya mga alauna yun. So dahil hindi nakakain yung binan kong lalaki, dahil wala siya yun noon that time sa bahay, nagbenta siya ng manok sa city. <coughs> Natikman niya lang yung, <coughs> natikman lang niya yung langka is hapon, agabi na. <coughs> Pagkatapos kinabukasan din, same pa rin, wala din siya nung gabi, nung umaga na yun kasi nga nagbenta din siya ng manok, tanghali na rin siya nakauwi sa bahay. So yun pa rin yung ulam na yun na binigay ko kasi sayang eh, hindi na ako nagluto kasi marami yun eh, sayang, diba? Basta nakasilid lang siya sa rep, basta hindi siya masisira, diba? Pwede pang kainin, okay pa yun. Pero sinabi niya, hindi ka ba nagluto ng ulam? Ano, tatlong araw na tong ulam ah? Ano tatlong araw? Kahapon ko pa lang yan niluto, hindi ka nakakain, hindi ka po nakakain kasi wala ka dito. Tapos, pwede pa naman siyang kainin, hindi pa naman siya sira ah. Kami nga, kumain nga kami ng munggo ng kasabay yun eh. Kasi nung that time na, nung araw na yun, nagluto ako ng langka, tap, na hindi, wala siyang sabaw. Tapos, nagluto rin ako ng munggo para sa amin ng mga bata.
Pero yun nga yung sabi niya, tatlong araw na daw yung pagkain na yun. Pinabakit ko daw para pinakain sa kanya. Pagkatapos niya kumain naman siya. Pagkatapos niya kumain, timing din is pag ano niya doon sa upuan, sa labas, nakiki- nag-internet na siya. Timing din doon na dumating din yung kapatid ng, ay kapatid, tatay ng pinsan na asawa ko yung nagtrabaho sa remittance. So chinismis niya doon na ano, binigyan ko daw siya ng tatlong ano, inong ulam ng tatlong araw na. Ay doon talaga ako, sabi nag ano talaga ako na, anong tatlong araw na? Bakit sinabing tatlong araw na? Kung sira man yun, bakit ko ba ibibigay sa kanya na pa, ipagpakain pa yun sa kanya? Eh kami nga eh, kami nga ng mga bata, hindi nga napano yung mga bata sa munggo eh. Kinain nga namin, hindi nga kami napano eh. Eh bakit? Kailangan pa pag siya, hindi siya pwedeng kumain ng, ng ano, ng bahaw-bahaw na ulam. Pag kami pwede, kailangan talaga bagong luto na ulam yung bibigay. Ang ganun kasi yung style, yung style ko dati, ganun na yung mga style ko. Nagluluto ako parang isahan na ba? So, parang kasi dati din, mapapansin ko rin marami din kayo nagko-comment na sabi na ano na, isahin mo na lang pagluto din, tapos init-initin mo na lamang. So doon doon na rin ako parang mas maganda pa rin talaga na isahin na lang yung luto tapos init-initin na lamang. Pero yun nga, hindi ko in-expect na chismis niya yung ganun. So yun, pagkatapos no, nagbanta siya sa ano, nag balik tayo guys sa ano ni Ayman. Na yung ganun nga sinabi niya kay Ayman. So balik tayo na hindi na nag-message siya sa asawa ko na ganyan na ikaw, ano ba sinabi sa asawa mo? Ikaw, yung ganun, parang min- minura niya yung asawa ko. Tapos sabi niya, magantay ka lang, magantay ka lang. Dito mismo sa harap ng bahay mo, magpapakamatay ako. At ilalabas ko, uh, ipapalabas ko na ikaw, kayo, kayo, lalo na yung asawa mo, at saka yung pamilya ng pinsan mo, na yung trabaho sa remittance. Kayo yung magiging rason kung bakit ako nagpapakamatay. Sisiguraduhin ko yun. Yung ganun ba? Yun yung pagbabanta, yung banta niya. Yun. Basta banta na yung matatawag eh, di ba po? So, nagulat ako kasi hindi yun sinabi sa akin na asawa ko. Parang, ayun, sinabi sa akin na asawa ko is baliktad. Parang hindi niya sinumbong na ganun kasi alam niya magre-react ako. Magre-react lang naman ako pero hindi ako mag-ano yung ano, bakit, uh, bakit sinabi niya yung ganun. Pero sinabi ko sa asawa ko, dapat yung mga ganyang bagay siniseryoso mo. Hindi mo yung binabaliwala mo lang porkit nagsabi yung tatay mo ng ganyan, ibabaliwala mo. Paano pag gagawin niya talaga yun? So ano mag- mag- mangyayari? At malalabas na kami yung madidiin, ako yung madidiin, lalo na't ako, ako yung nandito, ikaw wala ka dito. Tapos kung mangyari man yung paano yung mga bata, di ba? Ano mangyayari sa mga bata? Sino mag-aalaga sa mga bata? So sabi ko sa asawa ko, bakit ba ganyan yung tatay mo? Galit na galit sila sa akin dahil hindi, nagbukod na sila magluto. So ganun, galit siya sa akin. So yun na yun nangyari simula nun, hindi na kami talaga nag-usap. Hanggang sa nakaalis na kami guys. Hanggang sa umalis kami, hindi kami nag-uusap. Pero nung pag-alis namin, nakasakay na kami ng tricycle papuntang Kathmandu, pinahalik at pinayakap ko muna yung mga bata sa kanya bago kami umalis. So, so hanggang nakapasok na kami dito, nakapasok na kami, nakauwi kami dito sa Pilipinas. At saka yung asawa ko rin, hindi niya rin alam ng asawa ko na uwi kami ng Pilipinas.
So, tawag ng tawag sa akin yung asawa ko. At saka hanggang sa nakarating kami sa Singapore guys. Sa airport ng Singapore, doon na tumawag ulit yung asawa ko. Doon ko na sinabi na nandito na kami sa Pilipinas, pero andun pa kami sa Singapore that time, airport. So umiyak yung asawa ko. Nawa ako sa asawa ko, pero hindi ako nag ang rason guys kung bakit hindi muna ako nagpaalam talaga. Kasi hindi talaga yan sila papayag. At saka kung papayagan man nila ako na umuwi, isang bata lang yung madadala ko, hindi ko madadala si Arin at si Ayman. Kasi ayaw nila yung ibigay. Ayaw nila yung ibigay yung mga bata. Kasi nga gusto nila sa kanila yung mga bata. So yun na yung nangyari that ano na yun. Hindi na nga ano, hindi ako nagpaalam. Basta kinaya ko eh, grabe yung, grabe yung pag ano namin. Nag-stay kami sa hotel sa Kathmandu ng three days. three days. At saka shoutout ko nga po pala si Sis Flora, si Sis Flora, Flora Paudil. Salamat, salamat, salamat sa tulong mo, sis. Si Sis Flora yung nag-assist sa amin doon sa Kathmandu. Siya yung nag-ano sa amin na hinatid niya rin kami sa Singapore, sa ano, sa airport sa Nepal. Salamat, Sisi. God bless you. Salamat. So, ayun, hinatid niya kami. Nag-stay kami ng three, ah, ng, oo, three days. Pagka three days ng gabi, yun na yung flight namin. This one is not beauty. Nagpunta na, galis na kami. Tapos ang nangyari guys, nakapasok na kami sa Singapore, sa, ay, sa airport ng Nepal. Linya, naglinya na kami noon. Kami na yung pangatlong linya ata or pangapat na linya. Pero pagkatapos nun, pinaikot muna kami. Parang uh, doon na muna kayo pa, umupo ka muna kasi nga, karga ko si R J. So, magantay ka lang na tawagin ka namin. So, nagantay talaga ako na tawagin nila ako.
एउटा सिक्का दिनु न
Pagkatapos, pagkatapos tinawag niya kami, tikinu, tinignan yung ano, yung isang immigration, tina, sinabi niya, tinawag niya yung ano, yung, tinawag niya ako, tinignan niya yung mga papeles ko, yung ganyan. Pagkatapos pinasa niya doon sa isang immigration. So, ganyan tinignan nila. So, parang pinabalik ulit ako doon, pinatras ulit ako. Dalawang beses ako pinatras, guys. Tapos yung pangalawang tanong naman sa, yung pangatlong tanong naman sa akin, so, may ano ka ba, may visa ka ba sa Pilipinas? Pag uwi ka ba ng Pilipinas, may visa ka ba? Patingin ang visa mo. Wala akong visa, sabi ko nung ganun. Sabi niya, hindi, dapat may visa ka kasi ano eh, pupunta ka doon na wala kang visa. Sabi ko naman, ano, ano kasi ako eh, Pilipino, Pilipino, di ba nga Pilipino po ako? So ngayon, hindi ka na Pilipino, ano ka na, Nepal passport ka na. So dapat sumunod daw, sumunod daw ako sa ano ng Nepal. Dapat sumunod daw ako sa rules ng Nepal ba, yung ganun.
So hindi ko naman, sabi ko, pinaliwanag ko sa kanila, hindi ko naman na po kailangan na mag ano ng visa pag uwi ako ng Pilipinas kasi andun naman yung mga mama ko, yung pamilya ko, yung mama ko, andun naman sa sa Pilipinas, yung ganun. Hindi ko na kailangan ng visa. So sabi niya nga sa akin is, talaga nag-ano sila, talaga sila na, uh, may ano ka ba, may iba ka bang papel na pwede mo ipakita sa akin? Nasaan yung old passport mo? Hinanapan ako. Wala na ho yung old passport ko kasi nga po, di ba, nag-ano na ako, nag Nepal citizen na ako. Yung passport, andun na yun sa ano, parang surrender na yun, yung ganun. Wala na ho akong old passport, sabi ko. So, paano ka makakalabas dito? Hindi ka basta-basta makakalabas dito sa Nepal kung wala kang mapapakita na ikaw ay isang Pilipino. Which is, andun naman sa I D ko sa, sa ano ko sa I D ko sa Nepal na isa akong Pilipino. So, nilipat ako sa isang immigration na naman. Tatlo na yung, kumbaga tatlo sila, nilipat-lipat nila ako ba. So, lumipat ako doon sa ganyan, ganyan. So, pagkatapos nun, salamat naman, pagkatapos nun sa isa, okay na. Doon na kami sa taas na naman. Doon na naman ako pinanapan ng ano. Asa na naman yung old passport mo? May katibayan ka ba na ganyan? Alam ba ng asawa mo na uwi kayo? Yung ganun. Wala naman po yung asawa ko dito eh. Nasa abroad naman po. So, pagkatapos nun, wala na siyang ibang tanong. Basta hinanapan lang talaga ako ng visa. Yung ganun ba? Ang talagang inaano nila, pinipilit nila na visa daw. Pag uwi ako ng Pilipinas, dapat daw may visa ako. Ang pinilit ko na rin naman sa kanila, hindi na, hindi na po kailangan ng visa kasi nga po, ano ako eh, Pilipino din po ako eh. Yung ganun, pwede po ako mag-stay doon ng kahit mga one, uh, ng mga one year, yung ganun. Pero wag ho kayong mag-alala, sabi ko naman, wag po kayong mag-alala kasi may return ticket naman po ako eh. Sabi niya, pagkatapos nun, doon na nila nag-ano, doon na sila nag-okay. Oh, nakasakay na kami, andito na yun, nakasakay na kami. Grabe guys. Alam mo yung nakita ko si Ayman doon na nakasakay una sa kanya ng eroplano, naiyak ako talaga kasi talagang nakatitig siya sa bintana ng eroplano ba. Um, hanggang doon, doon na naman ako sa Singapore, Singapore Airport, doon na naman ako nahi- nahirapan kasi may pipilapan. Pag kasi may pipilapan guys, bobo talaga ako. Hindi ko yan ipagkaano na, hindi ko yan ipagkakailhan na pag may pipilapan bobo ako. Hindi ko alam yung mga ganyan. Lalo na kapag ka-English. Nako, talagang napa, malapit ako napaiyak <laughs> sa Singapore guys kasi wala pa akong internet. Tapos may, may hiningan ako ng tulong na pakitulungan nyo naman po ako. Yung ganun, English pa yun. Pero alam ko namang mag-English. Ngayon nga nasabi ko sa inyo, hindi ko alam mag-English. Pero pag once na nakaharap ko yung tao na kausap na English, lalabas yung English ko, yung ganun. Hindi ko alam kung, kung ako lang ba. Kaya pasensya na kayo. <laughs> So nangyari nun, nag-English na ako na. Sabi nila na tinuruan lang ako na gawin mo yan, mag-step, step, step, yan ganyan, paano mag-step, uh, paano gawin ba? Hindi ko talaga kasi makuha. Tapos may mga bata pa, may bata pa akong karga si R J, si Arin pa, si Ayman, pagod na talaga sila sa biyahe. Parang tamlay na talaga sila ba. Pero pag sasakay kami ng eroplano, okay na sila. <laughs> Yung ganun. Makatulog talaga sila ng maayos sa eroplano. Ako naman hindi ako makatulog kasi grabe talaga yung sakit ng ulo ko. Tsaka alam mo yung nasusuka talaga ako. At saka Actually, yung pagbiyahe pa rin namin pala talaga yung pa bahay hanggang na, sumakay kami ng bus papuntang Kathmandu. Doon din. So, doon pa lang nagka-problema na ako guys kasi ano, may nanghipo sa akin ba. Kasi yung kinuha, alam na asawa ko, yung asawa ko yung nagano ng bus na yun. Parang pinaalam ko na lamang sa kanya para hindi siya mag-worry ba. Napunta kami ng Kathmandu, yung ganyan. So siya yung nag-ano ng bus na yun, nasakyan namin. Kinunan niya kami ng bus na para may tulugan yung mga bata. So yung tulugan kasi ng bus dito, pwede ka makakuha ng, pwede ka makasakay ng bus na may ano siya na parang katre ba. Pwede kayo matulog doon. Pero maliit lang talaga siya.
Mama, sikadino na.
Maliit lang talaga siya. Oh, ang pala.
Sikadino na, mama.
So, natulog kami doon. Tapos di kasi makikita ng mga tao yun kasi likod nga eh. Ang mga tao nakaharap ng ganyan. So kami nandito kami sa likod. So hindi makikita yan. Yung lalaki na parang kasing edad lang ata din namin ng asawa ko.
Mama, sikadino na.
Na ganyan-ganyan siya sa akin. Come here to Arin, I teach you. Come here to for Kasari. Ganyan-ganyan siya sa akin ba? Una, na ganyan-ganyan lang siya sa akin. Tapos yung pangalawa, ganyan lang din. Tapos yung pangatlo, ginaganyan-ganyan niya na. Yung para dito banda sa may ano, bababa, ba, ganyan. So yung pangatlong ano niya sa akin, doon na ako nag-react. Doon na ako nag-react. Parang pinalo ko rin yung likod niya. Pero hindi pa rin siya naantig talaga. At saka yung pintuan ng bus na tulugan namin is dalawang beses siyang bumukas. Pero hindi ko talaga napansin na bumukas siya, no. At saka guot man to, di man to, di, imposible na mo-open lang to siya nga walay tao nga nag-open. So gi-open jud to niya tuyo. Patan lagi sukuha sa kumbana lagi. Ang gibuhat sa kumbana, tinawagan niya yung ano, yung yung boss ng bus stop, tinawagan niya yung conductor, tinawagan niya yung driver. Kinausap yung yung una, yung yung boss ng bus stop, kinausap ako yung ganyan, ano ba daw ang gusto kong mangyari, magpapapulis ba daw kami, yung ganyan. Pero nga dahil kami ay aalis na ng Pilipi- ng Nepal, hindi na lang ako nag-ano ng ng maraming question kasi baka wala pa tayong ano doon. Maano tayo ba ma ma ma, tawag dito eh, magka-problema pa. So hinayaan ko na lamang. Sabi ko, sabihan niyo na lamang po siya na wag niya na lang hong ulitin, yung ganon. So hindi, kung gusto mo magkaso, tutulungan ka namin. Hindi na po, kasi ayoko ho ng gulo at saka lalo na may mga bata po ako. Ang importante lang po, pasabihan niyo na lamang po siya na wag niyo na lang hong gawin ulit. Yung ganon. So hindi talaga nag-ano yung asawa ko. Talagang inano niya talaga. Parang nagyaw-yaw talaga siya ba. Hanggang sa dumating na yung ano na yun sa driver. Yung driver na yung mismo. Umaga na yun nangyari kasi gabi kasi siya ng hipo eh.
Mama, please na.
Umaga na yun nangyari. Pinano na doon na talaga na, na ano na tawag dito eh, na sinampal niya na yung ano, una kinatok niya ako kasi nag-close na kami ng ano eh, ng parang bintana ay yung pintuan.
Mama, please.
Kinatok niya yung pinto namin. So sinong gumawa sa'yo? Ito ba? Ito ba yung ganyan? Sinampal niya. Sabi ko, hindi, no, no, wag, wag niyo, wag niyo pong sampalin yung ganun. Sabi ko, kausapin niyo lamang po. Yung ganun.
So hindi, hindi, hindi pwedeng mausapin. Kailangan talagang sampalin ito yung ganyan. Tapos, bago sinampal yung lalaking yon, sasampalin sana siya ng pangalawang beses. Nagano siya, hindi, hindi, tanungin niyo muna siya. Papatanong daw muna ako kung totoo bang hinupuan ko siya. Bakit hindi ka aamin yung ganun? Parang hinayaan ko na lang talaga siya na pinalabas. Oh, sige, palabasin niyo na lang po siya. Yung ganyan. Kasi hindi siya, hindi talaga siya aamin dito kasi yung mga, doon, doon kasi sa Nepal, pag may kasalanan sila, talagang hindi sila talaga aamin yan. Kahit nabisto na sila, hindi yan sila aamin. Kaya ang nangyari, pinalabas siya. Yun, din- yun din kasi yung naging desisyon ng boss ng bus stop at saka nung driver at saka yung asawa ko, yun yung nag-ano nila na usap-usapan nila ba. So nangyari, pinalabas yung nanghipo sa akin hanggang sa nakarating na kami sa Kathmandu. Naging okay naman na yung pag-stay namin sa Kathmandu. Saka salamat, thanks God talaga guys kasi nag, nag ano, nakayanan kong guyod-guyod sa mga bata sa airport. Inton, Ginoo ko, grabe. Grabe yung pagsubok. At saka yung kailangan na nung karating na nakasakay na kami sa airport, nakalusot na ako doon sa may airport sa sa ano sa Singapore, okay na. Tapos pagdating naman dito sa Davao sa airport, may isa na naman siyang pipilapan na ibibigay yun sa custom. Yung ganun, custom na yun eh. Di ko na naman alam, so nagpaturo na naman ako. Aren, come here! So nagpaturo na naman ako, pero dahil doon sa dito sa Davao, marami namang magtuturo sa atin. Hindi kagaya sa ibang lugar na mag-ano sila kasi marami din silang tinuturuan. So, ang hinanap lang dito sa akin guys, yung requirements ko lang na ano, is yung vaccine hindi na nila pala kailangan. Vaccine hindi na nila kailangan. Yung kailangan lang is passport mo lamang. And then may pipilapan ka doon sa Singapore at saka sa Davao. Pagdating mo na dito sa Davao ng airport. Yun lang yun. Kami arin. Airport ng mga bata, ticket, return ticket, yung ganun. So, dito na lang guys. Mamaya po ulit. Andun yung tindahan ni na mama. Ayan. Kaya malapit talaga kami sa kalsada. Bye-bye po everyone. Next time po ulit. Bye-bye.